Panibagong araw, panibagong vlog. At dahil hapon na naman ulit, maniningil na naman ulit tayo doon sa Paranas. Tapos bibili na rin kami guys ng mga kulang-kulang at nakalimutan namin kaninang umaga. Samahan na naman ulit ninyo kami, pupunta ng palengke at maniningil ng aming mga suki. At konti lang naman yung ating nakalimutan, no guys, yung bunay, yung egg ba. Bunay yung tawag dito sa Samar, tinapay, munay, wala tayong ganun. Tapos yung mga lollipop na mga pambata, tapos pita na biscuit, tapos Colgate or Close Up. So yun lang naman yung ating mga nakalimutan kanina, no? Kaya ngayon naalala ko pa, kaya bilhin na natin guys. Ito muna, unahin muna natin yung mga tinapay, no? Kasi para hindi na tayo pabalik-balik.
So guys, lagi ko naman yung inuuna yung tinapay para tayo ay dire-diretso na yung ating pag-uwi mamaya, no? Wala na tayong daan-daanan pagkatapos natin doon sa grocery. Syempre, padiretso na tayo sa pauwi ng bahay. So ayan yung aking biniling monay, 100 pesos lang guys, para lagi bago yung ating monay, no? Tapos bumili na rin ako ng cheese monay. Bali, lahat yung ating nabayaran is 200. So ayun lang lahat guys yung ating binili, no? Dahil kaninang umaga, namili naman tayo ng mga tinapay, sliced bread at saka cheese monay din yun. Cheese sliced bread pala yung kanina, pero konti na lang din yun. Naubos na rin yung ating slice kaninang umaga. Kaya ayan, bibili na naman ulit tayo ng monay, no? Konti-unti lang talaga yung ating bibilhin guys para lagi bago yung ating mga tinapay.
At sana talaga guys, mag-deliver na talaga yung aming taga-deliver, no? Yung naglalako ba ng tinapay guys, kasi mura lang kasi yung tinapay nila. Binta natin doon sa naglalako is 5 piso lang yun. Tapos isang balot is 25 pesos. Dito kasi sa kanila, yung benta ko naman dito ng tinapay is 30 pesos yung isang balot. Kaya hinahanap na rin ng aking mga suki loves doon sa aking tindahan yung tag 5 piso lang daw na tinapay. Dahil nga minsan nahihirapan at nagbabudget din sila guys, no? Kasi hinahanap talaga nila yung tinapay na tag 25 pesos. Mas mura kasi iyon kaysa dito sa binibili ko, at piso lang din yung aking tubo dito sa mga tinapay nila dito. Pero okay naman siya dahil masasarap naman din yung kanilang mga tinapay. Pero hinahanap din talaga ng aking mga suki loves doon sa tindahan yung tagli 5 piso at para daw makatipid din sila, no? Kaya ayan, pagkatapos natin dito, syempre papunta na tayo ng palengke. Ayan nga si Alter at kasama ko na siya. Ayan, at nag-uusap kami dito, nagpapabili na naman ulit siya ng saging guys dahil Nagugutom daw siya at gusto niyang kumain ng saging. Gustong-gusto niya talaga yung saging at paborito niya yung saging. At dahil linggo ngayon, konti lang yung mga open dito sa ating palengke guys ba. Ayan, maraming sarado dito ngayon no dahil yung iba is nagpapahinga dahil nga linggo. Pero yung aking mga sinisingil dito ay nag-o-open naman yan sila. Hindi din sila nagpapahinga no. Nagpapahinga lang yan sila pag may okasyon talaga. So ayan na nga yung ating mga suki loves at binibidyohan ko sila at nagpaalam naman ako sa kanila kasi hindi naman masyado kita yung tao no. Ayan na nga tinuturo ni Alter na saging, pinapabili niya sa akin halagang 100 pesos.
At mapapa-thank you Lord na lang talaga tayo ngayong araw dahil nga naubos yung kanilang mga lumpia wrapper at nag-order sila guys. Kaya thank you Lord sa blessing ngayong araw at naubos rin yung aming lumpia wrapper at maraming order bukas. Salamat sa inyong lahat. At maraming salamat din sa aming mga suki love na hindi nagsasawang nag-order at nagbebenta ng aming lumpia. Kaya thank you sa blessing ngayong araw. So ayan na nga guys no, nagbayad na sila no. Galingan lang talaga dito sa aking iniiwanan guys is binabayaran talaga nila lahat no. Tapos yung aking mga suki loves naman ay pag wala talagang benta, nagsasabi lang yan sila sa akin kung pwede ba daw bukas. So okay lang naman yan sa akin guys, basta wag kalimutan no. Minsan kasi merong nag ano yan dyan sa akin na nakakalimutan niya ba, kaya ayaw ko talaga minsan nagpapabalance kasi nga nakakalimutan niya. Minsan ako rin nakakalimutan ko rin, kaya ayan nagkalimutan tayo no, char. So ayan talaga guys, may mga ganyan talagang tao no, nagkakalimutan na lang talaga dahil sa utang. Kaya ayan, minsan hindi talaga ako nagpapautang dahil doon sa utang at sa sabihin natin na pera, pag ganyang pera na yung pinag-uusapan doon na nagkakalabuan ang inyong pagsasama. Kaya minsan pag mga kaibigan ko ay iniiwasan ko talaga pag about na sa pera dahil dyan na tayo nagkakalukuhan na sa pera na no. So fast forward na tayo doon. Dito na tayo sa aking video. Ayan na. At namili na nga ako ng mga kulang-kulang doon sa aking tindahan. Ayan na siya guys. Hinahanap ko yung lollipop dyan na yung maramihan ba, yung kulay red. Dahil yun din yung mga hinahanap doon sa aking tindahan. At saka ito, yung aking mga kaibigan dito sa grocery. Kaya ayan at shout out sa inyong lahat. Ayan na nga at nagbayad na tayo no. Mga kulang-kulang lang yan guys na naalala ko ngayon. Kaya ayan lang din yung aking binili. Halagang 3K lang yan lahat yung aking binayaran dyan. At buti na lang talaga ay hindi ko nakalimutan yung pansit bihon no. Ayan. At nagkukulitan nga sila dito at nakita na nila yung aking camera no. Sabi nila ay bakit hindi daw ako nag vlog vlog, ay pagtingin nila sa kabila ay nandun pala yung aking camera, kaya ayun nagsi-umpukan sila dito sa aking camera. So ayan na yung ating mga pinambili-bili. Bumili na rin ako dyan ng isang box na birch tree dahil na napakabili ngayon ng ating birch tree. So ito na nga at pauwi na kami at nakasakay nga, nadaanan namin si Ate Drone B doon no. Dahil pumunta siya kanina ng tanghali sa school nila. Meron daw silang practice kaya ayan nadaanan namin siya at sumakay na nga siya dito sa aming sasakyan. At saka si Alter din doon umupo sa kanyang Kuya Justin dahil gusto niyang magtingin-tingin din sa mga tanawin.
Ayan at pauwi na kami.
At nahirapan talaga ako ngayon mag voice over guys dahil yung linggo ngayon tapos maraming nagbi-videoke dito sa amin at naghahanap ako ng lugar no kung saan ako mag voice over na hindi mahagilap yung pagkakantahan kasi minsan paulit-ulit na akong nag-i-edit, nahahagilap pa rin yung mayroong nagbi-videoke dito at buti na lang talaga nakahanap ako ng paraan. So ayan na nga guys no, nandito na kami sa bahay. Ayan na nga at bumili na rin ako ng egg. 3, oh, 6 3 yan. At saka ayan na yung aking pinamili-bili kanina at i-display na rin natin para nga matapos agad yung ating mga gawain at ako ay makapag-edit na rin. Kaya keep on watching guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan na yung ating mga lollipop. Sana nga mabenta to bukas. 2 piso yung ating binta. So hanggang dito lang muna yung ating video. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo yung ating video, paki-like and share na rin. Thank you so much. God bless us all. At bukas naman ulit. Bye-bye. Keep on watching guys. Thank you so much. At sana panoorin nyo hanggang dulo. Bye-bye.